Okay, Kuya Michael, may nakita ako rito talagang sobrang ganda. Ayan, oh. Yun, oh, ang ganda, oh, liver nose pa. Ilang months na to, sir?
Six months, boss.
Six months? Wala apit namang ano, ah. Anong kulay to, sir? Yung ganito?
Lavender.
Lavender, no? Grabe, solid. Yan.
Yes.
Tapos dito tayo. Oh, hulaan nyo.
Ano yan, sir? Ano yan, sir?
Hulaan nyo. <laughs> Chihuahua, galing, galing.
Chihuahua? Ah, <laughs> sabi na, long coat.
Long coat, ang tatay kasi import.
Ah, ganun.
Ngayon lang din ako nakapag-chihuahua ng ganitong kataba.
Oo, ang taba nga eh. Kasi usually mga chihuahua, ano, pa, payat talaga.
Ah, medyo payat talaga ang chihuahua. Tsaka madalang din ang long coat.
Mm.
Ito, black tan.
Oh.
Hindi po ito Pomeranian ha.
No, kaya nga eh. Pero nakita ko yung ulo.
Ah, Chihuahua po ang ulo talaga.
Yon. Chihuahua talaga.
Pure Chihuahua po.
Mm.
Import ang tatay, black and white, chocotan ang nanay.
Okay. Tapos ito, mga bully mo, sir.
Oh, seven thousand.
Ah, six thousand lang. Ito, itong dalawang to. Oh. Itong blue.
ten thousand.
ten thousand. Ito.
Yung Merl, ano to? fifteen.
fifteen thousand to. Ayos, sino?
Babae.
Ay, babae. Oh. Yun. Sir Michael.
Boss.
Mukhang nag-iisa ka rito.
Solo.
Solo ka dito sa part na to, ah. <laughs> Okay, Kuya Michael, may nakita ako rito talagang sobrang ganda. Ayan, oh. Yun, oh, ang ganda, oh, liver nose pa. Ilang months na to, sir?
Six months, boss.
Six months? Wala apit namang ano, ah. Anong kulay to, sir? Yung ganito?
Lavender.
Lavender, no? Grabe, solid. Magkano bigay mo rito, sir? Ha?
Seven five.
seven five. Parang kaya to hanggang mas mataas pa, no? Pero dahil nasa pet market tayo, ganun talaga.
Oo.
Kaya unahan na kayo rito. Grabe, sarap, ang sarap yung ano nito, hybrid. Yung ganito. Okay. Then tayo. Itong pusa mo, sir. Anong pusa to, sir?
Persian Exo.
Persian Exo. Lalaki, babae?
Babae ito.
Ilang months na yan, sir?
Four.
Four months. Okay, oh. Kano dito, sir?
Ano lang yan? Seven five.
seven five. Ayos, oh. Oh, then sa dalawang Shih Tzu mong tricolor.
Ito, tricolor.
Oo.
Ano lang yan? Five five.
five five. May babae rito, sir?
Babae at lalaki ito.
Babae, lalaki.
Ito ang babae.
Ito yung babae.
Ito yung lalaki.
Ito yung lalaki. Ilang ba na to, sir?
Four months.
Four months. Ayan, ang ganda, oh. Ganda ng tricolor. Then, ito yung pusa dito, sir. Ayan. Anong pusa to, sir?
Ayan. Ito, exo Persian.
Ah, ito. Tapos ito.
Persian.
Version. Magkano to, sir?
Ito, six five.
six five isa.
Twelve.
Ay, twelve.
Ganda niya.
Ang bagay, pango eh, oh.
Ganda.
Ganda, ang ganda ng mukha, oh.
Ganda. <laughs> Tapos itong mga maliliit dito, sir.
Yan, Persian.
Persian din to.
Na gray blue.
Three bloom. Magkano itong dalawan to?
Ano lang yan, tol? five five.
five five lang to. Okay, ang ganda. Okay. Yan o. Oh. Maraming salamat, sir. Thank you. Uh, text nyo lang siya sa number na ibibigay ko, pati sa F B page, uh, F B page ba yun, sir?
Oo.
Ah, F B page. Okay. Maraming salamat, Kuya Michael.
Thank you, boss.
Thank you.
Thank you.
Pera ko raw.
<laughs> Para, magawa ko rin ng pera ngayon.
Oh.
Okay, good morning, Sir Mark.
Good morning.
Yeah, welcome home.
Nakauwi na ako galing Cebu.
<laughs> Ayan o, mga pusa.
Unahin natin sa po.
Siyempre.
Apat na lang to eh.
Apat na lang.
Pero siyempre, uh, sa mga bibili pa lang, meron tayo next week.
Ah, marami. Ah, meron.
Abangan nyo, uh, Bocaue Day Friday.
Okay. Hindi nawawalan yan. Tuloy-tuloy yan.
Pero ito, apat, mura na lang to.
Oh.
Ito, six K, pure Persian, five months.
Oh, Persian, lalaki.
Lalaki. Makita nyo naman. Oh.
Yun, oh.
Quality, tabby color.
Yun. Ang bait, ah.
Yes.
Yun lang. Ito rin, ito rin mga sir, no?
Kasi ito, Munchkin Persian.
Munchkin Persian.
Ito, hindi lang naging pandak. Di ba ang Munchkin pandak?
Oo.
Ito, hindi naging pandak. Pero yan, babae, four K na lang.
four K na lang to. Okay na, ano.
four K na lang yan.
Yun, oh. Ta
Tapos meron tayo dito, Exo Persian, dalawa yan. four five na lang yan.
yeah, yung umiinom.
Oh, ayan, umiinom lang. Pero yung mukha niyan, ano talaga, Persian, ah, Exo na Exo yan.
Bango talaga. Oo nga, eh.
Ayan.
Yun.
Exo Exo yan.
Yes.
four five na lang dyan.
four five na lang yan.
Yan, ito three months.
three months. Oh.
Ito five months. Ito four months.
four months to, nakatalikod. Okay.
Screenshot nyo lang pag nakita nyo.
Oh, send ko lang kay Sir Mark iyan.
Yes. Tapos dito tayo. Oh, hulaan nyo.
Ano yan, sir? Ano yan, sir?
Hulaan nyo.
<laughs> Chihuahua?
<laughs> Chihuahua, galing, galing.
Ah, <laughs> sabi na, long coat.
Long coat, ang tatay kasi import.
<laughs> Ah, ganun.
Ngayon lang din ako nakapag-chihuahua ng ganitong kataba.
Oo, ang taba nga eh. Kasi usually mga chihuahua, ano, pa, payat talaga.
Uh, medyo payat talaga ang chihuahua. Tsaka madalang din ang long coat.
Mm.
Ito, black tan.
Oh.
Hindi po ito Pomeranian ha.
No, kaya nga eh. Pero nakita ko yung ulo.
Uh, Chihuahua po ang ulo talaga.
Yon. Chihuahua talaga.
Pure Chihuahua po.
Mm.
Import ang tatay, black and white. Chocotan ang nanay.
Okay. Magkano naman yan, sir?
Ocho na lang bawat isa.
Ocho. Ah.
Paunahan na lang kayo.
Ang ganda, oh. Tapos ito mga beagle mo.
Ay, mga beagle, ay, nagpapa-pedicure pa.
Mga, oo, pedicure.
Etong tatlo, babae ito, five five na lang bawat isa.
Mm. Five five na lang.
Yes.
Oh.
Choco pa yan, ha.
Yun, oh. Ito, maganda, oh. Sad face, oh.
Takip. <laughs> Lagpas na yan, ha.
<laughs> Pas na.
Yan ang pure beagle.
Yes. Magkano yan, sir?
five five na lang. Tatlong babae.
Five five na lang. Tatlong babae. Okay. Ito.
Tapos ito, apat to eh. Ito na lang natira.
Ay, ah. Wow.
Nung Friday lang, ha.
Anong Friday lang? Friday lang. Ayun, grabe, oh.
I-deliver na yung dalawa niyan.
three months with P C C I, tatlong vaccine updated, deworm updated.
Ah, may P C C I. Oh, mag...
Ito guys, ah, kaya bala ko na lang i-keep to eh. Pero kung meron magkakagusto, kasi ito, nagkabukol siya dahil sa vaccine, na mali yung vaccine niya.
Mm.
Ah, reasonable naman to, matatanggal to, i-infest. Ito out ko lang fifteen, pero bibigay ko na lang sa makakaintindi ng twelve K.
Okay.
Ito healthy, walang sakit. Pwede ko kayo i-guarantee kahit three days, one week, balik nyo sa akin. Basta ito healthy.
Yun, oh. Ang ganda, laki ng paa, oh.
Yun ang mga pangako ko sa inyo.
Yun, oh.
Ito, normal issue lang naman to. Nagkamali lang ng vaccine.
Oo, tama, tama. Normal issue lang naman yan. Natural lang yun, sir.
Minsan kasi talaga, pag namali ng vaccine, ora mismo kahit sa balat natin, uumbok.
Uumbok.
Uumbok talaga.
Yan.
Pero wala naman siyang health issue.
Okay. Pasalamatan mo naman yung nakarami ka ngayong ano, araw, ah.
Yes. Ah, opo, tsaka may deliver tayo bukas.
Ah, bukas.
Ah, Bataan, Monday. Sa mga gustong sumabay, kung malapit kayo dyan, madadaan ako dyan. Sabihin nyo na sa akin, libre ko na yon, delivery fee.
Ah, ayos.
Tuesday, Binangonan Rizal. Kung madadaan kayo sa mga lugar na yan, libre na rin, sabihin nyo na sa akin.
Mm-hmm.
Para maisabay yung delivery fee nyo.
Okay. Okay. Yan ang contact number. Susum ko lang.
Yes.
Yan, contact number ni Sir Mark Ian. Nakikita nyo naman. Kontakin nyo na lang si Sir Mark Ian dyan. Sir, salamat po.
Thank you.
Marami. Thank you. Hey, good morning, sir. Sir ano? <laughs> Sir Chris. Yan, oh. May mga pagka dito, Sir Chris, no? Yan. Ilan yung mga lalaki dito, Sir Chris?
Anong lalaki? Isang babae.
Yun. Magkano bigay mo rito, Sir Chris?
Dose sa babae. Sampu sa lalaki.
Okay. Yun. Tapos ito, mga bully mo, sir.
Oh, seven thousand.
Ah, six thousand lang. Ito, itong dalawang to. Oh. Itong blue.
ten thousand.
ten thousand. Ito.
Yung Merl, ano to? fifteen.
fifteen thousand to. Ayos, yun, no?
Babae.
Ay, babae. Oh. Yun. Itong ano mo? Golden.
thirteen.
thirteen thousand. Okay. Tapos, itong Belgian. Tayong-tayuan man, no?
ten K.
ten K.
Parehas lang, ten K. Babae lalaki.
Parinten, ito German Shepherd.
Babae lalaki.
Yun. Okay, maraming salamat, Sir Chris. Thank you.